Nag-isip nga ako nung mga nakaraang araw mga nanay kung ano pa nga ba ang pwede ko idagdag dito sa aking paninda. Meron naman na ako dati nitong jelly mga nanay at itinitinda ko nga ito sa halagang six pesos.
Da.
Lalagyan ko nga lang yan ng gatas at yun nga pwede ko na nga silang ipaninda.
Da.
Bale, dalawang flavor nga ang ginawa ko dito mga nanay at ang isa nga ay pandan at ito naman lulutuin ko ngayon ay yung coffee jelly naman ng flavor.
Bor.
Madali lang naman to lutuin mga nanay. Kung hindi ka pa nga po marunong ay sundan nyo nga lang yung instruction doon sa may packaging niya.
Nya.
six cups of water nga yung nilagay ko mga nanay, tapos inilagay ko na nga rin yung powder jelly niya.
Nya.
Bago natin buhayin ng apoy mga nanay, kailangan nga tunaw na tunaw muna yung jelly para kapag pinakuluan natin ay pwede na siya.
Siya.
Habang nga inaantay ko mga nanay na mapakuluan itong jelly, ayan nga, nagsasali na nga ako ng gatas.
Hinalo.
Halo-halo ko lang to mga nanay para naman hindi nga masyadong mabula. Kapag napakuluan naman natin mga nanay, ganito lang naman yung ginagawa ko at nilalagay ko nga sa mga baso ko. Pag three ounce nga na baso mga nanay, halaga six pesos nga ang benta ko doon.
Ko.
Kapag naman six ounce na nga mga nanay, ang benta ko nga doon ay dose naman.
Don. Naman.
Napakalakas nga nito dati sa akin mga nanay at talaga naman tamang-tama nga yan ngayong tag-init. Pero bago nga yan, dito nga muna sila sa lamesa at palalamigin ko nga yan at patitigasin.
Pero
Ito nga lahat ang nagawa ko mga nanay, medyo kakaunti pero kahit papaano may tubo na rin naman tayo dyan.
in. Bag.
Bago ko nga yan ilagay muna sa rep, kailangan nga muna yan tumigas.
Uy.
Uy, baka ibang tigas ang iniisip mo dyan. Charis. So habang nga pinapatigas ko nga dyan yung jelly mga nanay, naisipan ko naman gumawa nga ng isa pang ipangtitinda ko.
Ko.
Mainit talaga ngayon ang panahon mga nanay, eh masarap nga magtinda ngayon ng ice candy. Kaya eto nga at naisipan ko nga gumawa ng ice candy at pandan flavor nga itong naisip ko.
Di. Ko.
Ito rin kasi yung flavor condense na meron ako ngayon dito sa tindahan, kaya naman ito na nga yung flavor na gagawin ko para sa ice candy.
Di.
Inutang ko nga muna lahat ng yan dito sa aking tindahan at mamaya nga kapag nga tumita na tayo ay saka ko nga babayaran. So dito na nga tayo sa procedure ng paggawa ko nga ng ice candy.
So
Dito nga sa kaserola ko mga nanay, eight cups water nga yung nilagay ko.
Di. Ko.
Tapos isa't kalahating cups nga ng cassava flour para nga mas maganda maging texture ng ating ice candy. Para kapag kinain natin, para nga siyang ice cream.
Siyempre.
Siyempre, bago nga ako magsimula nito mga nanay, inanood nga muna ako kay YouTube University. Charis. At kapag lumapot na nga siya at ganun nga ang texture niya na mga nanay, ay pwede na nga yun.
Kailangan.
Kailangan lang natin talaga siyang haluin ng haluin para nga naman hindi masunog dito sa may ilalim. At kapag ganun na nga mga nanay, pwede na nga natin ilagay yung mga gatas na mga pang-flavor natin dito.
To.
Nagkataon nga wala akong ibap mga nanay at creme densada nga lang ang meron ako, kaya naman yun na nga rin yung nilagay ko. Ilagay ko na nga rin dito yung gatas ng pandan flavor at ito nga jelly at ito rin yung kondensada para mas madagdagan pa nga yung creaminess at ang kanyang tamis.
Ko.
Hahaluin lang natin ang hahaluin at kapag nakuha mo yung tamang lasa ay palalamigin lang natin bago ibalo.
Pagkat
Tapos nga natin magluto doon mga nanay, medyo matigas na nga itong gulaman kaya naman ilalagay ko na nga yan dito sa rep. Napalamig ko na nga rin yung ginawa kong ice candy mga nanay, kaya naman ito Nga at babalutin ko na.
Inihanda
Handa ko na rin nga yung mga gagamitin ko dito mga nanay.
Naglagay
Lagay nga rin ako dito ng malinis na basahan at alam nyo naman mga nanay, hindi maiiwasang magkaroon ng malagkit dito.
ito
Ito lang talaga nakakapagod dito mga nanay ang pagbabalot. Ilang beses nga muna ako nag-trial dito mga nanay kung paanong balot ba yung gagawin ko dito. Yung tipong hindi ba ako malulugi dahil sa mahal ba naman ang bilihin ngayon mga nanay ay wala na talaga limang piso.
yung pero
Ang ginawa ko nga mga nanay limang piso lamang para naman kahit papano ay affordable nga ng mga bata. Doon na nga lang natin babawiin ang kita natin sa pagtatakal. Kung gaano kadami nga ang ating mapapalabas na tubo.
kung
Kayo ba mga nanay, gumawa na rin ba kayo ng paninda nyong pang ice candy? Kung hindi pa nga mga nanay, ay try nyo na at maganda nga yung pang business ngayong tag-init.
at hindi.